Mga sir, mga boss, mga mister, kung kayo may mga baby na, tapos yung misis nyo, pagod na pagod na, masakit na yung braso, kakagarga ng baby nyo, di mo naman tinutulungan. Bilhan mo na nito, oh. Ano ba to? O, sige na, buksan natin para malaman natin kung ano to, ha? Para makatulong naman sa misis mo. So, it's a baby carrier. Meron siyang kasamang hip seat. Sige. So, pakita natin yung demo.
Demon Hunters.
Ayan, kung paano niya isusuot. Okay. Ikot ka. Paano mo inaano? Yun, no? Ayan, sinusuot na. So, kayang isuot kahit yung misis nyo lang mag-isa. Hindi pala kaya.
Ang hirap kasi.
Hindi, kaya, kaya. Joke lang yung hindi kaya.
Mahirap niya.
Kayo naman. Huwag kayo maniwala sa mga ano.
Testing natin.
Ayan. So, ganyan na. So, pwede nang ilagay yung baby. So, testing natin ilagay yung baby.
Hey, Chubby, don't baby.
Ayan na. Pwede.
Ayan na, yung baby. So, pwede rin siya ng kahit wala pa yung ano, yung seat lang muna. Pero, pag ilalagay yung
Pag gusto mo igalaw yung kamay mo,
carrier, gaganyan mo para at least hindi niya nahawak.
Pwede mo ilagay ng kamay.
Tapos, halimbawa, namamasyal kayo, punta kayong mall, diba? Hindi mo na laging hawak yung baby.
Napapagod ng kamay.
Ayan. Hindi na, para hindi napapagod yung ano, yung baby. Tapos, sa likod,
wala. Alis dyan, be. Alis dyan, be.
meron yan lock sa likod. Ayan.
Sana.
Nalalock yan dito. Oh. Nalalock siya dito. Tapos, ayan na. So, okay na yan. Oh, diba?
Kaso ano yung mag isang kamay gumalaw.
So, yun. Hindi na ngayon mangangawit yung braso ng misis nyo kapag ka, saan?
Sikipan mo dito.
Wala na.
Wala na.
Hindi na siya mangangawit.
Alis dyan, te. Ba't lakad-lakad ka?
Oh, diba? Oh.
Pepe.
Pwede na. Diba? Kaysa ang binibili nyo, yung mga ano ng motor nyo, accessories ng motor nyo. Yung mga misis nyo, napapagod na yung braso, bilhan nyo naman dyan. Magkano lang dyan, oh, sa basket, oh. 200 lang yan, oh. 200 plus lang yan, oh.
Thank you, Daddy. Order na sa Yellow Basket.
Hindi mo siya umiyak. Siya umiiyak.
Wow, komportable, komportable yung bata. Turn around. Safe na safe ang baby. Masayang masaya. Kapag ka naka e-bike sila, ayan, pwedeng pwede na kasama ang baby habang nag-e-bike.
Hi ka, baby.
Oh, diba? Safe na safe. Hindi na kailangan laging karga. Galing.
Hindi pwede hug ng ate. <laughs>
At di lang yung mga mami yung pwedeng gumamit ha, pati yung mga daddy. Ayan, oh. Oh, komportable, komportable yung baby niya. Diba? Kaya ano pang iniintay nyo mga sir, mga mister, mga boss? Orderan nyo na yung misis nyo ng ganito para di siya mapagod. Nandiyan lang sa Yellow Basket, 200 plus lang.